Hello mga kababayan, samahan niyo bisitahin namin ang Sampaloc's Twin Churches sa Sampaloc, Manila. Ang distrito ng Sampaloc sa lungsod ng Maynila ay matagal nang kilala hindi lamang bilang isang mataong residential enclave kundi isang mahalagang sentrong pang-edukasyon ng lungsod at ng kalakhang lungsod sa kabuuan. Ngunit sa gitna ng abalang distritong ito ay isang espiritual na ubod na karaniwan sa maraming komunidad sa bansa. Ang dahilan kung bakit medyo naiiba ang kaso ng Sampaloc ay ang espiritual na core nito ay pinaglilingkuran hindi lamang ng isa kundi ng dalawang simbahang Katoliko na may magkakaugnay na kasaysayan na humubog sa suburb na kilala natin ngayon.
Sampaloc Church, Filipino, Simbahan ng Sampaloc, or the Archdiocesan Shrine of Our Lady of Loreto, Filipino, Dambanang Pang-Arkidiyosesis ng Mahal na Birhen ng Loreto, is a Roman Catholic church located along Figueras Street, formerly Bustillos, in the district of Sampaloc sa lungsod ng Maynila. Ang simbahan ay pinangalanan at inialay sa Birheng Maria at sa kanyang pilgrimage site sa Loreto, Italy kung saan nakasaad sa tradisyon ang lugar kung saan inilipat ang bahay ni Maria. Ang simbahan ay unang itinayo ng mga misyonerong Fransiskano noong 1613. Bukod sa simbahan, mayroon ding kumbentong itinayo sa malapit na nagsilbing unang tahanan ng mga Poor Clare sa bansa bago sila lumipat sa Intramuros. Dalawang beses itong itinayo sa kasaysayan nito, una noong 1640 dahil sa pinsalang dulot ng pag-aalsa ng mga Tsino na nangyari noong nakaraang taon. Pangalawa ay noong 1666 dahil sa lumalalang kondisyon ng istruktura na dulot ng lindol noong 1645 at para na rin sa mga layunin ng pagpapalawak.
Naapektuhan din ang simbahan ng lindol noong 1880 na nagbunsod sa muling pagtatayo ng tore nito na ibinagsak ng nasabing lindol. Ngunit ang pagsalakay ng ikalawang digmaang pandaigdig, sa kasagsagan ng labanan sa Maynila, ay magiging sanhi ng pagkawasak ng orihinal na simbahan. Ang isang bagong simbahan sa kalaunan ay itatayo at matatapos sa 1958, na ang kasalukuyang simbahan na nakatayo ngayon. Gayunpaman, ang debosyon ni Marian sa simbahan para sa Lady of Loreto ay patuloy na lumago, kung kaya't idineklara ng Roman Catholic Archdiocese of Manila noong 2002 na ito ay papangalanan bilang isang Archdiocesan Shrine. Kahit anong benepisyo ang kaakibat nito, na kahit na maraming Pilipinong Katoliko ay walang ideya kung ano sila. Katabi ng nabanggit na simbahan ang isa pang simbahang Katoliko na kilala bilang Saint Anthony Shrine. Gaya ng ipinahihiwatig ng pangalan, ang simbahan ay nakatuon sa, hindi banggitin ang pagdaraos ng lingguhang mga panalangin ng nobena sa, ang Katolikong Saint Anthony ng Padua, isang Franciscanong monghe na kilala bilang patron saint para sa paghahanap ng mga nawawalang tao o mga bagay. Ang kasaysayan nito ay bumalik sa 1794, nang ang Franciscan Third Order ay naghahanap upang magtayo ng sarili nitong simbahan. Ang mga regular na Pransiskano na nangangasiwa sa Sampaloc Church noon ay nag-imbita sa kanilang mga kapatid na Pransiskano na magtayo ng kanilang simbahan malapit sa kanila. Kaya simula noong taong yon, naging tanawin na ang kambal na simbahan sa bahaging iyon ng Sampaloc. Kapansin-pansin, ang simbahan ng Third Order ay orihinal na nakatuon sa isang imaheng Marian, ang Our Lady of the Pilgrims. Nuestra Señora de la Peregrina, ang sentro ng Street Anthony Devotionals noon ay nasa Intramuros, sa Franciscan Church na matatagpuan mismo kung saan nakatayo ngayon ang kasalukuyang campus ng Mapua Institute of Technology. Tulad ng kapitbahay nito, nawasak ang simbahan ng Third Order sa Sampaloc noong labanan sa Maynila noong 1945. Bukod dito, nawala rin ang simbahan ng Third Order sa Intramuros. Kaya, nagpasya ang kautusan na pagsamahin ang mga aktibidad nito sa isang lokasyon, iyon ay, ang Sampaloc. Sa gayon, nagpatuloy ang gawain upang muling itayo ang simbahan ng ikatlong orde ng Sampaloc na natapos noong 1947. Bilang dala ng pagsasama-samang ito, ang mga gawaing debosyonal para kay Saint Anthony ay inilipat din sa bagong itinayong simbahan. Kaya ang simbahan ay nakatuon na ngayon sa nabanggit na santo. Tulad ng kapitbahay nitong Loreto, ang simbahan ay idineklara ding dambana, dahil sa katanyagan ng mga debosyonal ng Saint Anthony sa simbahan.